Ang mata ay binubuo ng ilang mahahalagang bahagi. Ang cornea ay ang malinaw na harapang ibabaw ng mata na tumutulong upang i-focus ang liwanag. Ang iris, ang makulay na bahagi ng mata, ay nagre-regulate sa dami ng liwanag na pumapasok sa mata sa pamamagitan ng pag-adjust sa laki ng pupil. Ang lens, na matatagpuan sa likod ng iris, ay lalo pang nagfo-focus sa liwanag patungo sa retina, na ang inner lining sa likod ng mata. Ang retina ay naglalaman ng milyon-milyong light-sensitive cells na tinatawag na rods at cones na nagpapalit ng liwanag sa electrical signals. Ang mga signal na ito ay ipinapadala sa utak sa pamamagitan ng optic nerve na nagbibigay daan sa atin upang makakita. Ang mga mata ay tunay na kahanga-hanga at komplikadong mga organo, mahalaga para sa ating pakikipag-ugnayan sa ating kapaligiran. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel, mag-like, mag-leave ng comment, at mag-share sa iyong mga kaibigan at pamilya. Salamat sa inyong suporta.